Para sa mag-asawang nagbabalak pasukin ang pagnenegosyo, ito ang ilang tips para sa'yo. Ang pinaka-safe na approach, kung dalawa kayo merong trabaho, hindi kailangan na dalawa rin kayo yung magsasakripisyo para magnegosyo. Kahit isa lang sa inyo, yan yung isa, mananatiling may trabaho. Para habang nagte-take ng risk yung isa, may regular na kita pa rin pumapasok. Meron pa rin kayong pang-sustain sa living nyo. Dahil ang katotohanan, walang pera sa mga unang buwan ng negosyo. Kahit gaano pa kaganda yung plano, kahit gaano pa kalinaw niyan sa isip mo, gawin nyo pa rin ang safe. Oo, maling prinsipyo yung play it safe. Pero ang punto ko, kung meron naman kayong choice, kung pwede namang isa lang yung sumugal sa inyo, gawin nyo. Para ano man yung kahihinatnan niyan ng mga gusto nyo subukan, may makakain pa din kayo. Dahil kung hindi ka pa nakakaranas maging broke, mararanasan mo kapag pinairal mo yung lakas ng loob na hindi ginagamitan ng smart move. At after ilang months, kapag nagsimula na kumita yung negosyo, pinaka the best, sahuran mo na rin yung sarili mo. Dahil empleyado ka ng negosyo mo, para at least parehas na ulit kayo makikita, para hindi mo rin limasin yung, yung kinikita ng negosyo. Magkakaroon ito ng chance na lumago. Mag-comment ka naman ng okay kung sumasang-ayon ka.